Usapang how to win your ex pa rin ang pag-uusapan natin mga utol. Dahil sa dami na nagtatanong sa atin, araw-araw, oras-oras, lagi po tayo nagbibigay ng tulong, nagbibigay tayo ng tips kung paano mo mawi-win back ang ex mo effectively. Hindi yung maibalik mo lang siya na para bang okay, sige, okay na naman, nandito na naman kami. Pero walang kasiguraduhan mga utol kung kayo po ay magtatagumpay. Most likely, ito yung tinatawag natin na band-aid solution. Pag ito po ang nangyayari mga utol, ay parang useless din po yung pinaghirapan, sakripisyo, lahat ng effort na ginawa mo. Dahil lang mababaon dun sa tinatawag na negativity mga utol. Alam natin na kahit sabihin na natin na kayo nga po ay nagkabalikan, magkakasakitan pa rin po kayo, especially kung ganito pa po kaaga. Kung talagang technically, strategically mga utol, gusto mo maibalik ang ex mo, kailangan mag-focus ka doon kung paano mo masisira yung kanyang ego. Alam natin na ito yung pinaka magiging powerful instrument or tool niya mga utol to anticipate or survive the breakup. Kaya kung halimbawang magfo-focus ka kung paano mo masisira ito instead na matutulungan mo siya mga utol, 100% ay maaari ka magtagumpay. Tignan natin to ah. Di ba po kasi pagkatapos ng breakup kadalasan hahabulin mo siya. Pagkatapos ng breakup, kadalasan i-justify mo yon or i-validate mo yung mga tinatawag na kaartihan or emotional attack ng ex mo sa'yo. Kaya kung tatanungin mo rin, kung titingnan mo mabuti mga utol, maaaring ito ang mga dahilan kaya hanggang ngayon ay sobrang tigas niya at hindi siya bumabalik sa atin. In-explain natin yan eh. Tinuturo natin yan doon sa mga coaching session natin kung saan sinasabi ko nga na literally ang ex mo ay papasok kagad doon sa tinatawag na non-approval period. Ang pinaka-target ko rito mga utol, kaya ito po ay tinuturo natin, ay dahil iniiwasan nga po natin tumaas ang ego, pride, at stability ng ex mo. Kailangan humanap ka ng paraan. Kailangan po maging busy ka mga utol kung papaano mo chachapin at aalisin ito. So pwede kang mag-settle down a little bit. Pag-isipan mo mabuti, ano ba yung mga bagay na nagagawa ko at ano ba yung mga ini-expect ng ex ko kung saan tataas nga po yung kanyang ego. Dahil sabi po ni Coach Papong, pag ito po ang tumaas, lalong mahihirapan po akong ibalik ang ex ko. Basically, sinasabi ko nga po na kung ang ex mo mga utol ay napaka-strong, emotionally stable, mahihirapan po tayo mga utol na ibalik yan. Alam natin na the more na ginagawa natin yan, making him or her stronger mga utol, lalong nabubus yung kanyang desisyon, yung kanyang ego. Para siya po ay bumalik sa atin, you need to make your ex weaker. Parati ko sinasabi yan mga kapatid. Kahit sa mga coaching session ko ay tinuturo ko kung paano mo strategically magagawa ito. Kasi nga po dahil tayo ay vulnerable, nahihirapan at apektado, ang hirap lusutan nito mga utol. Ang hirap ilaban yon mga kapatid. Dahil tayo nga po basically ay magfo-focus doon sa panic at takot natin. At ang mangyayari po nito by result ay tataas po yung kanyang ego sa mga gagawin natin mga kapatid.
Kaya kailangan po natin mag-focus at mag-concentrate nga po kung paano po natin chachapin or aalisin nga po yon as I've mentioned earlier. There are a couple of ways, mga utol, para gawin ito. Magsimula ka na, mga kapatid, sa pagpaparamdam na kayo nga po ay okay na. Dahil sa ganito, mga utol, ay mararamdaman niya na na-overpower mo siya. Doon kasi papasok yung mga anxiety, fear of losing you, mga utol, and syempre yung kanyang self-doubt sa sarili. Basically, mga utol, kasi kung halimbawa ang isang tao ay nagdesisyon, maghahanap po ito ng validasyon. Kaya kung halimbawa ipaparamdam mo sa kanya na, uy, mali ka sa desisyon mo, palpak ka dyan, magdududa siya. At yung doubt na yon, mga utol, or second thought na yon, mga utol, ay kakailanganin mo kung gusto mo bumalik ang ex mo sa'yo. Dahil alam naman po natin pag may second thought ka, close na close na yon, mga utol, sa pagpaparealize na mali ang ginawa mo. Kaya dun pa lang pwede ka nang manalo. Ayan, inulan na tayo. O ayan, inulan na tayo. So basically, mga utol, tayo po ay magfo-focus sa pagpapahina ng ex natin. Sinasabi ko nga po, tanggalin natin yung pakiramdam niya na siya po ay para nasa pedestal. In 48 hours or even 24 hours, mga utol, pwedeng malaglag yung kanyang ego. Pwedeng bumaba yung kanyang pride.